Dapat tayo guys.
Sige. Oh, oh. Dali.
Mga idol, talagang kami po'y palaot na pero ayaw po umigod yung aming birada. Kaya po'y inayos na ni Mano. Buti na lang guys, ay kami po'y hindi pa po kami nakakalaot. Dito po kami sa tabi.
Ibig sabihin pala mano, matagalan sa serbisyo yan.
Oo.
Ito matagalan sa serbisyo. Ay saan na ito? Papupukpok. Oo. Samantala ito bago ka kakapit dito.
Segunda mano magaya.
Saan na yun?
Segunda mano. Sana guys ay ito po'y maayos at na para po kami matuloy sa paglaot. <clears throat> At ibabalik na po yung birada. Sana po ito umikot na.
Sige.
Yeah.
Guys, malakas po ito guys.
<coughs> Oh.
Ayun na, bye. Sige, sige, sige. Sige. Oh, sige.
Ayun.
Tabingi.
Yan.
Konti pa, konti pa. Atras ng konti dito.
Ito na lang guys ang aming inaantay. Ba't kami po iabante na.
Ayusin pa yung muna atras ng konti. Okay pa. Medyo pulgada. Ipasok mo ng konti. Yan.
Ano masabi ko guys?
Talagang ayusin na lang. Patay pa masabi dyan.
Ano ba pre?
Ano, pwede ilang
Tuwal, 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 tuwal.
Pwede na.
Alsa, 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 alsa.
Kaso pag ikaw yata, ay sinasadya yata ni maestro ay.
Sige, sige.
Ano ba gawa? Ba't may
Okay, oh, naikot na guys oh.
Pwede, hindi kaya kamay ano man ano.
Parang na-stuck talaga eh. Kanina guys ay hindi na po talaga ito naikot. Buti wala pa sa laot ang nangyari ito.
Stilisan? Stilisan.
Ayan mga idol at mga tornilyo na lang po guys yung kinakabit dito sa aming birada. Mukhang okay na po to guys.
Kumagago ka na
Kailangan talaga to guys, ay talagang higpit na talaga yung mga <clears throat> tornilyo dito guys. At talagang pag-ikot natin ng birada ay baka magluwagan ay baka lalong lumala ang sira. Guys, at si Ninwar po yung tagahigpit oh.
Okay.
Kaya po guys, at tatakpan na po ni Mano yung sa birada. At ayos na po yung aming birada.
Okay.
Okay na.
Okay na, okay na, okay na.
Okay na, okay.
Oh.
Okay, tapos na. Kaya guys, ay inayos po namin yung aming birada at kami po makalaot na po. Mga idol, at kami po tapos na po nilang ayusin yung birada. At makakabante na po kami.
Okay, okay, okay na.
Okay.
Purbadan.